Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk nga na po ni J J Redick, si Coach Doc Rivers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang ex-player ng Lakers na pipirma pa ng kontrata. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na tuloy-tuloy pa rin naman nga po ang pag-struggle ng koponan ng Milwaukee Bucks sa kanilang mga nakalipas na laban. Sa katunayan, maliban nga po sa pagkakaroon nila ngayon ng two-game losing streak, ay meron na naman nga po silang record na three wins at seven losses sa kanilang huling sampung laro. Katulad na lamang ng worst team ngayong season sa N B A na Detroit Pistons. Kaya para nga po mahinto na ang kanilang mga pagkatalo ay kailangan na kailangan na nga pong meron mag-step up sa kanilang lineup. At bago pa man nga po gumawa ang Bucks ng kanilang adjustment ngayong season, ay pinaulanan muna nga po sila dito ng iba't ibang mga klaseng pambabatikos. At isa na nga po sa mga bumabatikos sa kanila ngayong araw ay walang iba kundi ang dating N B A player at ngayon sikat na N B A analyst na si J J Redick. Ayon nga dito mga katrops, alam nga daw po niya na napakahirap para sa isang head coach na mag-take over ng isang team sa kalagitnaan ng season, katulad na lamang ng mga players na nahihirapan na mag-adjust sa kanilang mga bagong team dahil sa trade. Pero ang hindi lamang nga po niya nagugustuhan ngayon ay ang katotohanan na parati na lamang nga daw po itong ginagawa na excuse para pagtakpan ang kapabayaan ni Coach Doc Rivers sa kanyang mga sinasalihang kupunan. Yes, hindi man lang nga daw po nito inaako ang kanyang responsibilidad at pagkakamali na ginagawa sa kanyang team lalong-lalo na sa Milwaukee Bucks. Kaya masasabi nga po niyang napaka-overrated na head coach ang isang Doc Rivers na hindi bagay maging coach pa sa loob ng N B A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang ex-player ng Lakers na pipirma pa ng kontrata. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kahit man nga po tapos na ang trade deadline ay pwedeng pwede para naman nga po ngayong magpalakas sa mga koponan ngayong season sa pamamagitan ng pagkuha ng ilang magagaling na manlalaro sa loob ng buyout market o di kaya sa free agency market. Ngunit syempre kailangan na rin naman nga po nilang magmadali ngayon since hanggang February twenty-nine na lang naman nga po maaaring kumuha ang mga teams ng mga player na pwede pa nilang madala hanggang sa postseason. At kapag lumampas na nga po yan at kumuha pa sila dito ng player, ay hindi na nga po sila papayagan ng liga na paglaruin ito sa playoffs at maging sa play-in tournament. Kaya kailangan na nga po talaga nilang magmadali sa pagkuha ng bagong player sa loob ng buyout market sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga magagaling na players na maaari nga po nilang makuha dito ay ang dating Laker na si Stanley Johnson na kasalukuyang naglalaro ngayon sa N B A G League. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, maaari rin naman nga na po itong ibalik ng Lakers sa kanilang lineup bilang pansamantalang pamalit muna kay Jared Vanderbilt habang ito ay may tinatamong injury.
Yes, kagaya nga po mga katrops kay Vanderbilt, mahigpit rin naman nga po ang depensa nito sa perimeter at maging sa ilalim ng basket. Plus meron na rin naman nga po itong shooting sa mid-range na mapapakinabangan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.